Sa video na ito, ihahatid ko kayo sa isang kwento ng takot at kababalaghan na tiyak na magpapakaba sa inyong dibdib. Isang IT specialist na si Miguel ang makakaranas ng mga kakaibang pangyayari sa loob ng kanyang opisina sa Makati. Habang siya'y pababa sa madilim na hagdanan, mararamdaman niya ang presensya ng isang anino na tila nagmamasid sa kanya. Ano kaya ang tunay na lihim sa likod ng mga pangyayaring ito? At paano haharapin ni Miguel ang takot na bumabalot sa kanya? Tara, samahan niyo ako sa kwento ng Ang Madilim na Hagdanan. Nasa loob ng isang modernong opisina sa Makati si Miguel, isang IT specialist. Ang paligid ay puno ng mga computer, mga cubicle at mga empleyadong abala sa kani-kanilang trabaho. May mga kumikislap na ilaw sa kisame at malamig na hangin mula sa air conditioning. Habang naglalakad si Miguel papunta sa kanyang mesa, dala niya ang kanyang flashlight. Nakasanayan na niyang magdala nito dahil sa mga minor na problema sa gusali. "Miguel, bakit lagi kang may dalang flashlight?" Tanong ng kanyang katrabaho na si Jenny. "Hindi mapagkakatiwalaan ang mga elevator dito," sagot ni Miguel habang nakangiti. "Lalo na kapag nag-brown out," dagdag pa niya, sabay tawa. "Ayoko nang matrap ulit." Habang pababa si Miguel sa hagdanan, naramdaman niya ang kakaibang katahimikan. Ang bawat hakbang niya ay tila may kasamang anino na nagmamasid sa kanya. Nagdudulot ito ng kaunting kaba sa kanyang dibdib. Makalipas ang ilang linggo, pababa si Miguel sa dim na hagdanan. Ang ilaw ay kumikislap at ang paligid ay tila mas malamig kaysa dati. Nakakita si Miguel ng isang madilim na hugis sa dulo ng hagdanan. Tumayo siya saglit, pinilit na huwag magpanik. "Ano yon?" bulong niya sa sarili habang pinipilit na klaruhin ang kanyang paningin. Parang may gumagalaw sa kadiliman. "Miguel, okay ka lang ba?" Tanong ni Mr. Santos, ang kanyang boss na biglang sumulpot sa likuran niya. "Baka stress lang ito," dagdag ni Mr. Santos. "Magpahinga ka muna." Isang gabi, habang nagbibihis si Miguel sa pampublikong banyo, narinig niya ang isang babaeng sumisigaw. Nang tingnan niya ang salamin, nakita niya ang isang madilim na figura sa likod niya. Nang lumingon siya, wala siyang nakita. Nagsimula siyang magduda sa kanyang sariling isip. "Baka guni-guni lang," sabi niya sa sarili. Ngunit hindi niya maiwasang mapatingin ulit sa salamin, umaasang wala na ang figura.
Ngunit once nakaki manambadakas ay hindi napatapos. Nasa opisina si Miguel abala sa kanyang trabaho. Ang paligid ay puno ng mga papeles at mga computer. Ang mga ilaw ay kumikislap at ang malamig na hangin ay tila mas malamig kaysa dati. Hindi mapakali si Miguel pero pilit niyang binabalewala ang kakaibang pakiramdam. "Miguel, kailangan mo ng pahinga," sabi ni Jenny, isang kasamahan niya. "Mukha ka ng pagod." "Salamat, sir, pero kailangan ko talagang tapusin tong project na to," sagot ni Miguel kay Mr. Santos nang inalok siya ng bakasyon. "Konti na lang, matatapos ko na." Lumala ang mga karanasan ni Miguel. Nakakaramdam siya ng lamig, kumikislap ang mga ilaw at nakakakita ng mga hugis sa dilim. Bumagsak ang kanyang kalusugan at nagsimula siyang makakita ng mas malinaw na detalye ng madilim na figura na may mahabang buhok. Isang araw, habang tinitingnan ang team photo, nakita niya ang isang distorted na mukha sa likuran niya, kasama ang madilim na hugis. Nakaramdam siya ng malamig na mga daliri na humahawak sa kanya. Napaatras siya at nahulog ang larawan. "Ano ba to?" bulong ni Miguel habang pinupulot ang bumagsak na larawan. "Bakit parang lumalala?" Inilipat si Miguel sa isang walang bintanang silid na ginagamit bilang banking room. Ang silid ay maliit, puno ng mga kahon at mga lumang kagamitan. "Dito ka muna, Miguel, para tahimik," sabi ni Mr. Santos. "Baka makatulong sa iyo." Isang araw habang nagtatrabaho, kumikislap ang mga ilaw at nakita niya ang madilim na figura. Ngayon ay malinaw na isang batang babae na may itim na mata at matutulis na ngipin. "Sino ka?" tanong ni Miguel, nanginginig ang boses. Umungol ang batang babae at lumapit habang kumikislap ang mga ilaw. Napaatras si Miguel at aksidenteng natamaan ng switch ng ilaw, nilulubog ang silid sa kadiliman. "Huwag kang lalapit," sigaw ni Miguel. Ngunit naramdaman niya ang malamig na hangin na bumalot sa kanya. "Ano ba to? Bakit ako?" sigaw niya habang pilit na hinahanap ang switch ng ilaw. Naramdaman niya ang presensya ng batang babae na papalapit. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot habang hinahanap ang switch ng ilaw. Nahanap ni Miguel ang switch at binuksan ang ilaw. Wala na ang batang babae, ngunit ang takot ay nanatili sa kanyang puso. Ngunit ang mga pangyayari ay hindi natapos doon. May mas nakakatakot pang mangyayari sa susunod na kabanata ng kanyang buhay.
Nasa ospital si Miguel, nakahiga sa kama. Ang paligid ay maliwanag at puno ng mga doktor at nurse. Ramdam niya ang init ng mga ilaw, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nararamdaman pa rin niya ang malamig na presensya ng batang babae. Naramdaman ni Miguel ang mainit na hininga at narinig ang boses na nagsasabing, "Akin." Ngayon, bago maramdaman ang matinding sakit na tila tumatagos sa kanyang kalamnan. "Miguel, kalma lang," sabi ng doktor, "nasa ligtas ka na." Ngunit hindi mapakali si Miguel. Ang mga mata niya ay naglalakbay sa bawat sulok ng silid, naghahanap ng anino ng batang babae. Natagpuan si Miguel na sumisigaw at sugatan. Inakala ng mga doktor na nagkaroon siya ng psychotic break. "Kailangan mong magpahinga, Miguel," sabi ni Mr. Santos na nag-aalala sa kalagayan ng kanyang empleyado. "Lilipat ka na sa bagong opisina." Inayos ni Mr. Santos na ilipat si Miguel sa isang bagong gusali na maliwanag, umaasang makakatulong ito sa kanya. Ngunit kahit sa ospital, patuloy na bumabalik sa kanyang isipan ang imahe ng batang babae. Hindi siya makatulog ng maayos dahil sa mga bangungot. "Hindi ito totoo, hindi ito totoo," paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili, ngunit hindi niya mapigilan ang takot. Ngayon, iniiwasan ni Miguel ang dilim. Ang kanyang bagong opisina ay maliwanag at puno ng mga ilaw. "Miguel, bakit ang dami mong ilaw?" tanong ni Jenny, isang kasamahan sa trabaho. "Ayoko lang ng dilim," sagot ni Miguel, pilit na ngumiti ngunit halata ang kaba sa kanyang boses. Iniisip niya na sa kung anong paraan, pinapasok niya ang figura mula sa kabilang dako ng kadiliman. Sa bawat sulok ng kanyang bagong opisina, naglalagay siya ng ilaw upang hindi siya balikan ng mga alaala ng madilim na hagdanan. Ngunit sa bawat gabi, habang nakahiga sa kanyang kama, naririnig pa rin niya ang boses na nagbubulong, "Akin ka." Ang kwento ni Miguel ay nagpapaalala sa atin na minsan, ang takot ay hindi lang nasa isip kundi sa ating paligid. Salamat sa pakikinig, mga ka-creepy. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli at tandaan, sa dilim, may nagmamasid.